Tayo. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Ayun, dito po tayo ngayon sa bayan ng Marikina para mag-ikot sa kailang syudad. Tingnan natin. Siyempre, ano pa rin po tayo. Morning walk tsaka palengke po tayo. Ayun, samahan niyo po ako mag-ikot. Ayan. Shoutout po pala. Welcome sa Team Belleza Vlogs. God bless po sa inyo. Ingat po. Ayun, may pagkain. Ate, kuhanan ko lang ah. Oh, ayos na. Takte bubuyog ah.
Pure.
Panalo.
Pure. Saan ang gagaling yan?
Ikot tayo. Medyo maraming tao linggo. Linggo po ngayon kaya madaming tao. Nandun sila. Karne pa din. Lakad lang tayo. Lakad, lakad, lakad. Lakad lang po tayo.
Talaga natin. Ayun. Tuyo. Tuyo natin. Tayo. Dito sa banda.
Sa publiko, marapat po natin lahat ay ating pong bigay ng katanungan. Isa
Baka busy. Busy Sunday para sa ating mga kababayan na mamili tayo mga product. Dito tayo. Dito tayo. Kasi lakad lang tayo. Tulay natin. Oh, masarap to. Sarap to. Masarap yan. Panalo yun. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Dito po tayo sa isdaan nila. Ito yung hinahanap ko kanina pa. Ikutan ko lang. Ako. Anong tawag sa kanila? Ah? Pako. Pako. Alam. Ano? Maganda.
Boss, good morning. Kuha ko lang, boss. Magkano na hipon? 400 yung hipon nila. Good morning, nanay. Kuhanan ko lang po. Okay lang po ba? Ang ganda nito. Morning po. Magkano sa ganito, nanay? Oh. Sarap. Gusto boneless na to. Ganda ng palengke nyo, nay. Ganda ng palengke ng Marikina. <laughs> Pinaka na, nay. Thank you. Ikot lang po ako. Morning, sir. Uy, mukhang tumatalon po ah. Thank you, buddy. Good morning po. So, ayan po ang kahabaan ng isdaan nila. Fish section. Mamaya ano, ikutan ko pa. Medyo marami pa namimili na, kaya lang mag-chat. So, samahan niyo lang po ako. Ikot tayo. Good morning, buddy. Morning po.
Love! Idol!
Good morning, idol.
Idol, good morning.
Uy, ayos yan ah. Okay lang ba sama kita?
Oo naman.
Ah, yun.
Napapadala pa ako sa kuwan sa Israel saka sa Gaza.
<laughs> Magkano sa ganyan, sir?
800.
800?
Yan ang naman.
Oh, panalo.
Very, very fat.
Saan cut?
Lalaki. Roas po. Fly, fly.
Roas, Roas, Roas.
Oh,
Panalo, panalo, panalo.
and I know.
Shout out ko yang. <laughs>
Help me. If you can, I feel and die.
Yan.
Won't you believe me? Alimangong mataba.
800, buddy. 800 bigay ni kuya.
Yes.
Salamat. Doon sa kabila, kuya, ganun din. Ganda.
Yes, boss.
Ganda ng palengke nyo, kuya.
Oh, malinis po ito. Araw-araw ay pinupunasan.
Napakaganda. Oo. Pangalawang punta ko na rito eh.
Malinis po. Araw-araw pinupunasan.
Ganda, ganda.
Malinis po talaga.
Oo. Ikutan ko lang po yung palengke nyo, kuya, no? Marami pong salamat.
Ay, matras!
Palengke. Napakaganda po talaga ng palengke nila. Napakasaya ng mga tao. Grabe. Panalo. Ganda. Ikutan natin yung isda section nila. Isda section tayo. Napakabait pa ng mga tao. Napakabait. Oh, maganda. Oh. Big. Good morning po, ate. Kuhanan ko lang po. Magkano na hipon yan? Magkano na?
Dito po Jumbo 560. Dito po sa Big lang 480.
480. Pwede na, pwede na yan. Isang angkat.
Ano po, iba-iba sir eh.
Ay ba, halo-halo din?
Pero kalimitan po ano, port lang kami malaki.
Malabon. Okay, very good, very good. Salamat eh. Ganda ng palengke niyo, te. Thank you, thank you, thank you. Oh, wala hipon. Good morning, buddy. Morning po. Kuhanan ko lang po yung mga tinda nyo. Salamat. Salamat. Good morning po. Shoutout po kaya. <laughs> Thank you. <laughs> Salamat po. Good morning po. Good morning. <laughs> Alumahan. Talakitok. Oh. Morning, kuya. Ganda nito, oh. Torsilyo. Ah, torsilyo pala ito. Ito yung torsilyo. Tala pa. Morning, thank you. Good morning po. Lipat tayo. Tapos na ako doon sa pangalawang lihera. Tapos, tuna. Ito, tuna section. Tuna section. Tuna section. Good morning, kuyang. Ang ganda ng isda nyo. Pare.
Parehas tayo niyan, ha?
Ah.
Meron din akong ganyan, ha?
Meron ka rin yan? Anong channel mo, madam? Ha? Sa YouTube? Ano may channel ka?
Ay, sa ano lang po ako, sa
Ah, Facebook. Ah. Kunin ko para i-follow ko din.
Yan. Yan si Kuya Fredo. Ito siya oh. Ito yung Facebook page niya. Yan. Follow natin. Follow na natin yan. Yan.
Salamat po, salamat, salamat.
Ate, parehas kayo, di ba ni Kuyang? Na-follow ko na. Kuyang. Ito na. Ah, okay. Salamat!
Sa akin, wala.
Hindi pa, hinahanap ko nga po eh.
Marita Istay.
Mareta? Mareta. Ganyan?
Marita Intan Istay.
Insan?
Intan, I-N-T-N.
Ah, Intan.
Magkano, sir? Ha? 380. 500 pera mo, sir, ha? Mabilis dito, maubos ang isda.
Ito, madam. Ito? Ay, iba.
Yung nakatayo siya. Yung nakatayo po.
Yung nakatayo. Follow natin ito, madam. Ay, hindi to, iba to. Saan dito?
Marita Intan Istay.
Ah, Marita.
I-N-T-N.
Mali pala kasi yung sulat ko eh.
Marita as in, hindi Marieta, Marita talaga.
Ganyan. Ito. Ganyan. Ay. Search natin. Sige, maraming bumibili, madam. Ito.
Hindi pa rin. Ayun, yan po.
Ito, ito.
Yan, legit yan.
Naka-verified ka.
Wala.
Ito si madam, oh.
Alam na alam, ah. <laughs>
Naka-verified si madam.
Legit na legit po yan.
Oh. Madam, di ba kita ito sinasama sa video ko? Ayan si madam. Follow natin. Follow natin. Ang stall nila ito po.
Ako, dinadayo po yan dito.
Marita. Marita. Gaganda kasi ng isda ni madam. Sare. Panalo. Basta kasi kuya.
Dinadayo po ko dito, sir.
Mami, maraming salamat po.
Opo.
Lakad na. Mukhang tapos na po tayo sa ano, sa isda. Sa isdaan nila. Hinahanap lang akong tuyo kung mayroon. Yung mga dried fish nila. Yung hinahanap ko. Ito makita. Tignan natin kung mayroon dito. Pero alam ko banda ron sa kabila yung ano, mga dried nila. Jumbo na yan ah.
Oo, jumbo na yan. Pang,
Ito mga 60 days. 6.
oo,
Kaso ganyan.
170 sa kilo.
170 kilo. Ah, konti lang diferensya dun sa regular na ano, 150.
Oo, regular na. Oo, yung malambot.
Oh, one. Oh, yung oh.
Sinasabi mo. Ayan.
Oh.
Para booking talaga.
Ang laki ta. Oo, malaki yun, malaki. Malaki.
Para booking
Ah, ito may kasama siyang ano, para siyang yung sa bayan ng
mga itlog. Ay, luya. Yan.
Lubao, may mga ganito eh, sa Pampanga. May guya na kasama. Pag binibenta nila. Ganda. JP's Chicken. Yan.
Ito rin yun.
Ganda nito. Sige tatay, parang ano eh, parang turkey.
O, yun.
Parang ganun kalaki. Sige, tatay, thank you. Ikot ako. Salamat. Marami pa tayong pwede ikutan dito. Morning po. Tuyo. Tuyo section. Tuyo, tuyo, tuyo nila. Ako na yun. Ah, tuyo section. Hanapin natin. Kainan na kasi ito eh. Kainan. Hindi dito. Tayo. Oh, sa 40. Lakad tayo dito sa loob. RTR. Kuya, good morning. Kuha na ko lang, kuya. Yan. Bossing, thank you. Mais. Mais. Tricycle, lakad tayo. Lakad tayo doon sa dulo. Bags.
Mga mapwestuhan. Morning, buddy. Oh, suman yan ah. Magkano suman mo, buddy?
25 lang po.
25 yung isang ganito.
Isang ganito po, 25.
Yung sa, anong tawag ulit dito?
Chocolate moron, giniling po na.
Chocolate moron. Giniling na bigas.
May chocolate sa gilid.
Dali. Sige, buddy. Thank you. Nadaanan lang kita eh. Lakad ako doon. Ah, ito masarap.
Lang kuya pinangat.
Ano laman sa loob niyan?
Ipon po na maliliit na pinino.
Ay, ipon? Oo.
Kumuha ko ng nyog, pinagkad.
Very good. Maglalakad pa ako eh. Tapos ano? Tapos alamang. Alamang to? Bagoong?
Sinantolan po. Santol.
Santol?
Oo.
Ah, okay. Oo. Sige. Buddy, thank you. Lakad tayo. Ayan. Yung mga nagbebenta. Pinapayagan naman nila yung ganyan.
Hindi ko alam, nakalimutan ko, Nancy.
So, lakad-lakad lang po tayo dito sa Marikina Sports Complex nila. Okay. Ang mayor nila rito, alam ko si Teodoro. Teodoro. Puntahan ko na yung City Hall nila, napakaganda po doon. Nung pumunta po ako doon sa City Hall nila, ganda, ganda ng City Hall nila. Parang 2-3 floors lang yata yun. Tapos, salamin, transparent siya. So, open naman po, pwede po pumasok doon. Tapos parang pass through kasi style yung ano nila, yung City Hall. Tapos maluwag. Ganda. Tara, ikot pa tayo. Tapos yung bulwagan ng Katarungan, Hall of Justice nila. Tapos alam ko katapat ito, City Hall na yan, kanan na yan. Hindi na tayo pupunta dyan. Dito lang tayo sa streets. Kasi iikot lang tayo. Walking street, walking, walking po tayo. Samahan niyo po ako. Palibot, nasa palibot po tayo ng ano, sports complex. Mga paninda nila. Ah, may bayad.
Ito lang, ano, napakaganda ng bayan ng Marikina. Yun lang kasi talaga, ano, naayos na nila ni mga naging mayor. LGUs nila, maganda na, maganda, maganda. Hindi na siya ano, dati. Ngayon, maayos, maayos. Kaya masasabi kong ano, laki ng inunlad tsaka pinagbago. Huwag natin, dito tayo. Eto na. Hindi tayo tatawid dyan. Lalakad pa tayo sa kabila. Stop lang tayo. Lakad lang po tayo. Kaya Amang Rodriguez. Ayun. Napakaganda talaga ng sports complex nila. 10 pesos, ayon sa nakausap ko. Bayad ka entrance. 10 pesos. Optical. Tayo. Ito. Ito, kakanin. Kakanin. Morning po. Gulay. Putang ina, kulit na to, oh. Ay, sorry, sorry, sorry. Ba't ang daming bumibili ng ano rito? Ang daming bumibili ng ginto rito. Anong meron? Hanap tayo ng sasakyan natin. Mukhang doon tayo sasakay, Marikina, Pasig. Tayo. Ayun, ayun yung jeep. Sorry. Tawid tayo dun. Tangking.
Lakad lang tayo.